Isang bulag ang pumunta sa isang restaurant para kumain. Lumapit ang owner at tinanong, "Ano po ang order niyo, sir?" Sagot ng bulag, "Iho, isa akong bulag. At hindi ko nakikita ang menu. Bigyan mo na lang ako ng maduming plato at aamuyin ko ito." Nagtaka ang owner pero sinunod nito ang gusto ng bulag. Binigyan niya ang bulag ng maduming plato at sabay inamoy. Sabi ng bulag, Hmm, mukhang masarap itong sweet and sour pork chops with apples and onions." Nagulat at namangha ang owner dahil nalaman ng bulag ang pangalan ng dish dahil lang sa pag-amoy nito. Makalipas ang ilang araw ay bumalik ang bulag sa restaurant. Nakita ito ng owner at nakaisip ng nakakatawang trip. Sakto naman na nasa kusina ang asawa ng owner na si Brenda. Sabi ng owner, "Honey, yung lalaki doon ay magaling. Inaamoy niya lang ang plato at alam niya na ang o-orderin niya." Sabi pa ng owner, "Hubarin mo yung panty mo at ipunas mo sa plato at tignan natin ang sasabihin niya." Tumata